What's up mga Ka-Drawing? So nandito na tayo sa Bulacan.
Okay.
Kita nyo naman po, ayan po yung arko. Lalawigan ng Bulacan.
Ang galing!
Medyo hindi kami na traffic kanina. Sakto lang.
A few moments later.
Ayan mga Ka-Drawing, nandito na kami ngayon sa Pampanga. Ganap na alas kwatro ng hapon.
Wow naman!
Ayan, si Kent yan, naka brown. Ayan sila Steve, saka si Apple yan, yung nag-fish. Ingat sa mga riders dyan, nakasabayan namin. Sa mga kamote, kamote! <laughs> Kala ng jeep, siya sinigawan ko. <laughs> Ito, mga nagbabike, oh, lulupit. Guys, samantalang kami, naka-makina pa. Grabe, medyo maganda na rin yung kalsada dito mga Ka-Drawing. Wow. Dahan-dahan na, mabuhangin. Dagat ba yan? Yan, pila-pila tayo. Ganda ng araw. Ito na mga Ka-Drawing, kakatapos lang ng una naming stopover. Water break and picture break and french fries break.
Wow! Ang sarap.
<laughs> Medyo na ano na kami. Medyo na, na-charge kami, na-charge.
Pwede na!
Medyo nakaka-drain yung init kanina mga Ka-Drawing. Huwag kayo magulat kung bigla akong tumatawa mga Ka-Drawing. Naka-intercom kasi kami.
Uy, uy, sana all!
Nag-uusap-usap kami. <laughs> Medyo malayo pa kami sa aming patutunguhan. Stay tuned. Oh. Oh, nako. Sino yun? Na.
Boss, may sanga. Boss. Ay. Kaya pala ganun ka-traffic. Kawawa tong mga to. Mahaba! Talagang uso pa rin pala talaga dito, no? Kala ko wala na. Pampanga talaga, kilala na yan dati pa. Pero kala ko wala na ngayon. Ingat kayo, may nakita ko sumabit sa wire. Yuko, May. Dakal pong salamat. Parang ang sarap magbuko. Ito, paunahin nyo. Ah, dito yung pasukan.
Ay, kahit sa Jollibee.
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 Eh, mga damit lang naman. Oh, Jollibee na lang, para din tayo mahirapan. Dito, dugtong na lang, tapos na yata sila. Ah. Eh, tapos na kayo, tapos na po. Santa Ignacia. Woo! Uy, bilis ng biyahe natin mga ka-drawing. Pangasinan na tayo guys, hindi lang makita yun, no, yung arko. Madilim ang arko pero tayo ay nasa Pangasinan na. Kubat na lang tayo mga ka-drawing, hanap tayo ng gasolinahan. Salamat po at kami ay nakarating sa Pangasinan ng ligtas at mabilis. Karga-karga muna. Alright.
Yeah boy, Hundred Islands, Dagupan City. <laughs> Woo, Alaminos. Eto na kami. Kaway kaway. Woo! Woo! Touchdown, Alaminos.
Hey mga Ka-Drawing, nandito kami ngayon sa Alaminos Hospital. Dinalaw namin yung brother ni Apple.
Drawing, eto na. Ang aming pinakahihintay. Okay. Oh, hinto tayo. Yan, pa-selfie lang. Dito na kami.